Biglang sumiklab ang tensyon sa loob ng court. Si Booker, na nag-attempt ng layup, ay nag-miss. Si Randle ang nakakuha ng rebound, at biglang naging mas kontrolado ng Wolves ang laro. Parehong team ay naghahabol, pero mas mukhang nasa driver's seat na ang Wolves. Si Alexander Walker ang sumalpok sa bola, pero natap ito palabas ng bounds. Sa Wolves na ang possession. May pitong segundo na lamang ang pagitan ng shot clock at game clock. Napakagaling ni Walker mula sa bench ngayong gabi, at mukhang kailangan pang mag-isip ng strategy ang Wolves kaya tatawag sila ng isa pang timeout. Biglang sumigaw ang commentator, "Oh, McDaniels." Si Royce O'Neale, na may daliring nakaturo kay Devin Booker, ang sentro ng atensyon. Ano kaya ang tatawagin ng mga referees dito? Makikita si Booker sa gitna ng screen, mukhang handang sumagot. Si McDaniels, nakausap si O'Neale, ay biglang lumapit kay Booker. Parehong nag-init ang ulo ng dalawa, at dahil dito, nagresulta sa double technical foul sina Booker at McDaniels. Pero hindi yun ang katapusan. Na-eject si McDaniels dahil sa pagdikit ng kanyang daliri sa mukha ni Booker. Ang double technical foul ay dahil sa verbal altercation, pero ang ejection ay dahil sa physical contact. Parehong nag-init ang ulo ng dalawa, pero si McDaniels ang pinakawalan. "Finger to the face," sabi ng commentator. Pero hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na paliwanag kung bakit nangyari ito. May mali pa nga sa scoreboard, nakalagay na technical foul kay Kevin Durant, pero mukhang error lang yun. Kaya ang nangyari, double technical foul at na-eject si David McDaniels.